Hi guys! This is Mamu Vlog. Welcome to my video.
For today's video, kagigising ko lang, guys. Napuyat ako sa mga kagat ng lamok dahil guys, kailangan linisin na ang mga sulok-sulok para lumayas na ang mga lamok na mamugad sa iyong mga sulok-sulok ng tahanan.
So guys, ako lang talagang natatangi Takot silang humawak ng walis.
naglilinis dito. Guys, madali lang ang gawain. Gawain sa bahay. Hindi nila alam guys, nakakapagod din kaya. At lalong namumuti na ang iyong buhok. Yung bagang paulit-ulit ang iyong pagwawalis. Andyan na naman ang mga buhangin. Yung mga paa ng kabayo. Ay istin ng mga kasama ko sa bahay. Labas-pasok ang kanilang mga tsinilas guys. Kaya paulit-ulit na lang ang pagwawalis. Walang katapusan. Kapag hindi ka naman maglilinis, kakainit ng ulo, pakiramdam mo kumukulo na ang dugo mo. Buti na lang talaga, mababa lang ang dugo ko. Kung hindi na, high blood na ako. So ngayon guys, magmamap na naman ako ng Zonrox at liquid. So guys, kailangan ng banlawan ng tata na sa dumi. So ngayon guys, ako na may maglalaba. Dito ako pwesto guys. So ngayon guys, ito ang aking mga labahan. Hindi nakakaalam, ikinakamay ko lang yan. Sayang ang bayad ng laundry. Anong ginagawa ng mga kamao ko? Ito naman si Pau Pau. Ganda ng kanyang higaan. Feeling relaxing. Ayaw naman niya magpaligo. Amoy utot na ang aking tsupa. Kaso nakakaawa din. Parang tao din baga ang aso. Kaya guys, hayaan ko na siya dyan. Thank you for watching. God bless.